Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, ng 6 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Marcelo I. Kamusta? Si San Marcelo I, na kilala rin bilang San Marcellus, ay ang ikatong papa ng Simbahang Katoliko. Si Marcel I ay nahalal na papa noong 308, humalili kay Pope Marcellinus. Ang kanyang pontificate ay minarkahan ng mahihirap na panahon para sa simbahan dahil sa pag-uusig sa ilalim ng Romanong Emperador Maxentius. Dahil sa kanyang matinding pagsalungat sa ilang maling pananampalataya noong panahong iyon, si Marcel I ay ipinatapon ni Emperador Maxentius. Napilitan siyang magtrabaho sa Imperial Stables. Namatay si Marcel I sa pagkatapon noong 309, pagkatapos na makaranas ng malaking pagdurusa na nauugnay sa kanyang pagkabihag at sapilitang paggawa. Panalangin kay San Marcelo I. Walang hanggan at makapangyarihang Diyos, na sa pamamagitan ng isang kahangahangang probisyon ng iyong paglalaan, ay pumili kay Marcellus I upang maging pinuno ng iyong simbahan. Pagkalooban mo kami, salamat sa kanyang pamamagitan, na magtiyaga sa pananampalataya at sa pag-ibig sa kapwa, at gawin kaming karapat-dapat sa pagtatamo ng korona ng walang hanggang kaluwalhatian. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Joseph Vaz. Ipakikilala namin na sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.